Panalangin sa umaga. O Diyos ng pag-ibig, aming Ama sa Langit, pinagpapala ka namin sa paraang ipinahayag mo sa amin ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ni Hesukristo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat ako sa iyo para sa bagong araw na ito, dahil ito ay nag-aalok sa akin ng pagkakataon na mas mapalapit sa iyo at maglingkod sa iyo ng mas mahusay kaysa sa ginawa ko kahapon. Nagpapasalamat kami sa iyo, Ama, sa iyong kabutihan at awa sa buong gabi, at sa lahat ng iyong kabutihan sa amin. Bigyan mo kami ng mga pusong puno ng pasasalamat upang hindi namin mabigo na makilala ang iyong kamay sa mga biyayang aming natatanggap. Akayin nawa kami ng iyong kabutihan na mamuhay ng mas maingat, umiiwas sa kasalanan at kawalan ng pananampalataya. Panatilihing bukas ang aming mga puso sa banayad na impluwensya ng iyong pag-ibig. Pagpalain mo ang aking mga labi, Panginoong Hesukristo, upang kanilang ipahayag ang iyong awa at pag-ibig. Pahiran mo ang aking mga kamay ng halimuyak ng iyong banal na pagsunod sa batas, upang pagpalain nila ang aking gawain. Buksan mo ang aking mga mata upang masdan ang iyong kagandahan, ginagabayan ako bilang liwanag sa lahat ng mga desisyong gagawin ko ngayon. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, ang aking mga iniisip, at ang aking buong pagkatao. Hinihiling din namin na ang aming tahanan ay mapuno ng higit pa ng iyong biyaya. Anuman ang hindi naaayon sa iyong kalooban, tulungan mo kaming maiayon ito sa iyo. Naway mas maging malapit sa tunay na pagmamahalan. Tulungan kaming mamuhay ng sama-sama ng may pagmamahal, pagtitiyaga, at hindi pagkamakasarili, nang sa gayon ay madama ni Jesus ang tahanan sa gitna namin. Hinihiling namin ang lahat ng mga pagpapala at awa na ito sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.